So mga KA LRT, meron tayong trumpet. So sa anak natin to. So pinahiram sa kanya ng banda San Ildefonso Band. Dahil gusto niya sumali sa San Ildefonso Band, kaya pinagpapractice po siya. Nagpapractice po siya sa bahay. Then tuwing Sabado and Linggo, may practice po siya doon sa praktisan po ng San Ildefonso Band. So mahirap pong bumuga dito. Kasi tinaray ko, hindi ko mapatunog. May technique pala yung paghihip dito. May technique. So ito po yung lagayan niya. Ito yung lagayan niya. So try po natin. Pag buga ng todo, walang lalabas. Walang umanong. Lalaki lang dito pero walang tunog. May technique eh. Meron pala magtorotot. Yung ganitong klaseng torotot, ito yung pinakang bumibida sa isang banda. Para ito yung nagbibigay ng signal kung ano tutugtugin. Tayo doon sa ano, may bukas pang kanta. Talaga ito yung palong-palo pag tinutugtog na isang banda. Gandang-ganda ako dito pag sa ano, may bukas pa. Pag nakita yung mga nagtotorotot nito. Pag may solong part kasi na trumpet eh, lumalaki yung ganito. Parang cobra, lumalaki ang leeg. Try ko lang hanggang wala pa si Ate Nicole na gagamit nito. Mas sa tenga. Wala, pag hindi ka talaga sanay, hindi mo alam kung ano yung tamang pindot dito para makukuha ng magandang bugalap, magandang tunog.
Ay, nakangalay. So mga ka-LRT, pagpasensya nyo na po yung kalokohan ko ah. So thank you for watching. Ingat po and God bless. Thank you po.